About Galing Pook Foundation. Ano po ang ka- kaibahan nito sa ibang mga institutions or organizations?
Yung itong Galing Pook Foundation, parang anak po ito ng D I L G, Local Government Academy.
Mm, mm.
Ah, nung pinasa yung Local Government Code noong nineteen ninety-one, ah, maraming mga local government units naghahanap ng mga best practices.
Mhm. Mhm.
Kasi biglang du-, lumaki yung responsibilidad nila, di ba?
Mhm.
At kailangan silang, ah, matuto ng mabilis. At yung minarapat ng national government, particularly ng D I L G Local Government Academy, katuwang ng mga partners mula sa akademya, mula sa civil society at private sector, ay magkaroon ng isang awards program para sa local government units.
Mhm.
Kaya nagsimula yung tinatawag noong nineteen ninety-three na Gawad Gantimpalang Pook, na for short ay Galing Pook.
Mhm. Yun, okey. Aha, aha.
Ah, yung Galing Pook Awards, ito yung pioneering program for L G Us. Kaya, um, kakaiba yung aming non-government organization kasi ang da-, ang tutok namin talaga ay suporta sa mga L G Us.